Hello everyone! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Muli ako po pala si Manelien. So ngayon po sa videong ito ay mag-a-honest review lamang po ako about po dito sa 4G LTE USB Wi-Fi modem. So ito po, ito yon. Diba may vlog na po ako nito dun sa mga nauna kong video. And ngayon po is mag-a-honest review po ako kasi yung vlog na yon is nag-trending siya and marami po akong nabasang comment doon na may negative na comment, no? So, naawa ako habang binabasa ko yung mga comment doon. Kaya gumawa ako nitong honest review. And ang nangyari po kasi is nagamit ko naman siya, nirekomenda ko siya ng bago ko pa siya nabili, is nirekomenda ko talaga siya kasi gumagana naman siya ng maayos. And useful po talaga siya. At affordable. So, after po ng ilang buwan, so mga 9 months, doon ko po siya na-realize na hindi siya maganda kasi yung umiinit siya, tapos yung SIM card is para siyang matutunaw sa sobrang init. So, hindi siya pwedeng ano talaga, yung 24 hours na gumagana kasi umiinit talaga siya. And then, isa pa, nung 9 months na siya, nagloko na siya, no? So, nawawala yung kanyang connection, connected without internet. So, akala ko, nasira siya kaya ni-reset ko. Pag-reset ko, ganun pa din, connected without internet kahit meron namang load yung SIM card ko. Yung SIM card ko kasi is unlimited, good for 1 month yun. So, ang nangyari, bumili ulit ako ng another one kasi iniisip ko baka nasira na siya sa sobrang init. So, bali dalawa na yung ganito ko. And nung dumating, sobrang tuwang-tuwa ako kasi nga magagamit ko na ulit. And then, nung dumating, sinalpak ko yung SIM. So, ganun pa din, connected without internet. So, hindi pala sa SIM card ko or dito ang problema. So, wala naman talaga sa SIM card ko yung problema dito. Nung sinalpak ko dun sa bago kong binili, wala na siya. Ayaw din, connected without internet. So, I realized na hindi siya maganda kasi yung una sigurong nabili ko is naswertehan ko lang na in good condition itong una kong nabili. Pero nung pangalawa, hindi na siya, no? So, siguro mas maigi na doon direkta ka talagang bibili para Maano mo, masubukan mo. Kapag kasi online talaga, hindi tayo sigurado doon. So, 50-50 po talaga. Naswertehan ko talaga nung unang bili ko na maganda, in good condition yung modem ito. Pero nung pangalawa, so hindi na. And doon ko na-realize na hindi pala siya maganda i-recommenda, no? Sorry, disclaimer lamang po, sana wala pong magalit sa akin, no? Ito po ay based on my experience lamang po. Sinishare ko lang po sa inyo para aware din po kayo. At yung iba, yung mga nakabili, no, so sabi nila, hindi gumana. Sorry talaga, sorry. So ito na nga, wag na kayong bumili, no? Sinasabi ko na wag bumili. Hindi ko man sinisiraan, basta ito po ay based on my experience. Siguro kung pupunta talaga kayo dun sa store and dun nyo subukan nyo, mas okay. Pero yung online, sorry talaga, no? So, basta based on my experience and disclaimer lamang po ako. So, yun lamang po. Maraming salamat sa panunood. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na ito. So, kung may mga katanungan pa po, mag-comment lamang po kayo sa ibaba. And that's all for today. God bless.